So tuloy-tuloy po ang uh, World War.
Naku,
Patutsadahan.
Ah, ano ba? Patutsa daw.
World War.
<laughs> Batuhan na.
Oo.
Hmm.
Pachud.
Ah.
World War daw. Ah, dating Pangulong uh, President, dating President Rodrigo Duterte. Sabi po, eh, ah, ano daw po, malala na itong administrasyon ni President Marcos. Ayon sa kanya.
Mm.
Okay. At ang uh, tanging pag-asa na lang daw ay mangialam na ang A F P.
Mm.
Fractured state of the nation. Ayan. Nag-press, nag-press conference po si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte uh, doon sa Davao City.
Mm. <clears throat> Mm.
Oo. Ta at uh, pinagtanggol niya yung chief of staff ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte na nakakulong dahil sa contempt.
Nasa ano, ah, Veterans Mem- ah, ano, Medical Center.
Cited in contempt. Gusto daw ilipat sa Bilib, sa correction eh.
Si Zuleika Lopez pare ang sinasabi mo yung ano.
Sa Leica, sa Leica.
Oo. Oh. Oh. You can't go to the Supreme Court. Long process. You cannot trust Congress kasi nandun daw si Speaker Martin.
Mhm, mhm.
Eh, kontrolado ni Marcos yung Congress. So ano na lang ang pag-asa? Military. Okay.
Mm.
Aba, sabi po ng uh, sabi ng uh, press release naman ng Palasyo.
Mhm, mhm.
Bakit press release? Selfish daw at saka yung uh, panawagan ni President Duterte. Ano selfish? <laughs> Sedition na yan.
It is actionable. It is actionable.
Napakahina nung inyong press release.
Mm.
Selfish.
It is actionable.
Uh, to oust President Marcos through a military uprising.
Oh.
Mm. Hindi ba sedition niya?
Ano yan? Oh, yes, definitely.
Oo. Ang hina naman nung ano. Ang hina naman nung press release.
In other can in other uh, places and other climes, ano na yan?
You will not hear the end of it pag meron nagtawag ng lalo na dating presidente pa.
Yeah, oo. Mm.
Yeah.
Na
Well, eh, he was being diplomatic siguro trying
ano, you cannot be diplomat
Who's, who's being diplomatic? The, the press release? P C O?
Si hindi, si Secretary o Executive Secretary Bersamin.
executive secretary. You cannot be diplomatic under the <laughs> circumstances pag ganyan, pare.
Ah,
Hindi pwede yun.
Ang
somebody wants to seize power?
Oo, pwede ba yun?
That's against...
Hindi, pero ang akin lang doon sa statement ni former President uh, Duterte is that para bang wala ka nang tatakbuhan dito ngayon sa ating Pilipinas.
But why are you calling?
Mga institusyon natin ay uh, all ano na, hindi na malalapitan ng tao.
<laughs> Eh, ang
Ay, ang problema ko,
Ano na lang.
problem.
binoto po ng taong bayan lahat yan.
Oo. Yan. Oo, paano yun?
Sa eleksyon tayo magtuos-tuos.
Oo, hindi pwede yung call for military ano, intervention.
Hindi pwede yung gano'n na. I mean, nangyayari, ah, let's, house, laos na yun eh.
Oo, oust Yung regime change eh Mm.
Laos na. Pero lahat ng administrasyon dito sa Pilipinas, after EDSA, dumanas, dumaan po sa ganyan na napakagulo.
Merong ganyan. Mm.
And it's not productive.
But it's not really product.
Yun ang, uh,
Ay nako. Ito na naman tayo. Yun ang sinasabi ng tao eh.
hindi lang productive, nakakasama.
Mm.
Hindi lang yun natitigil uh, ang tala yung ating progress, nakakaurong pa,
Mm. Mm. Nakakasama.
Mhm.
Nakaka pababa.
nakakasama.
Isipin mo, meron nag ano, meron nag uh, nag uh, monitor sa international, twenty-five twenty-five uh, media outlets in various in twenty-five countries, in various countries.
Oo. Mhm.
Ang nagsabi, ito na naman ng Pilipinas. They are going through the same cycle all over.
Mhm, mm.
Isipin mo yun.
Sabi nino,
Yung media outlets ng iba't ibang countries.
eto na naman tayo.
Ito naman tayo. Parang ganon. What's happening to the country?
Back to square one.
Parang what's happening to the village? Gusto ba natin yung ganon?
Eh ba, ang sabi po, ang,
Hindi, well, hindi kaya I I just said that in the context na dapat siguro yung si presidente, si former president should be the first to know na kailangan protektahan natin yung institutions above all costs. Hindi yung
ako hindi ganon.
Hindi.
itinapon mo na lahat kaagad through baby with the bathwater.
Ako hindi ganon. Dapat pag former president ka,
President ka,
Oh.
statesman na dating
yes.
Yun na nga, statesman.
mo.
Be above the fray. Mm, wag ganon.
Oo, hindi ka na, eh well, kasi involved ang anak niya rito.
Oo.
Yun naman ang, uh, siyempre, eh, anak ko yan eh.
Mm.
Di ba? Sa mga Pilipino, may value pa rin yun. Pero, pero, uh, alang-alang sa bayan, ang dating presidente po nagiging statesman.
Pero, tama. Mm. Oo, hindi pwede. Yes, wag na. Yes. Mm.
Hindi nagtatawag ng coup.
Hindi nagtatawag ng coup. <chuckles>
Nagsalita din ng A F P, pare.
Mm.
Ah, kumari daw. Huwag nyo na sila isali dyan sa political noise.
Mm. Mm.
Ang political noise, hindi lang po sa... Ang problema sa political noise na to, wala sa kalsada.
Mm.
Nasa media ang political noise. Eh, pag ganyan, eh, alam na alam na sa foreign.
Mm, yan na nga. Kaya nga. <chuckles> Eh, ano, kumalat na.
Nasa media yung political noise. Ha?
Kumalat na.
Eh, paano yung mga investor? Kakaba-kaba ngayon.
Ayun na nga, that is precisely the point. Meron naman daw street, pare. Kasi eh, meron, meron daw ano eh.
Merong anong ano street?
Anong street?
People power.
Ah, street pa ano, ah,
Oo, meron naman daw movement.
Eh, nagalit.
parliament, parliament of the
Doon nga, eh, doon nga sa EDSA Shrine, nagalit yung pare eh.
Meron daw movement eh. Ano ka, nagalit? Nagalit?
Oh, eh, for no reason, sabi niya, hindi ko alam kung bakit sila nandito.
Mm.
Eh, wag naman nila istorbohin yung mga gusto magsimba.
Yung misa. <laughs>
Mhm.
Ah, sabi. Eh, meron nagtatawag nga. Lahat, dami nagtatawag eh.
Mm.
Wala. Hindi basta-basta ganun yan.
Oh, wala yan. Mm.
Alam niyo, pinag-aralan na yan nangyari sa EDSA noong eighty-six.
Mm.
Maraming forces involved.
Yes.
At hindi po maliit ang papel ng C I A.
Doon sa nangyari na yun.
Ha? C I A?
Yes.
Yes.
We not an independent, ah, republic?
Doon kay Erap, hindi maliit ang papel ng military.
Mm.
Okay?
Uh, from day one, kay Erap,
Pinag, pinag-anuan na siya. Pinag, pinagplanohan na siya.
pinagplanuhan na yan. Ganun po yan. Hindi yung uh, spur of the moment na tara, tama, EDSA tayo, hindi ganun yan.
Mm. Tumatakbo pa lang siya. Ano na siya? <laughs> Niyayari na siya.
May plano na sa kanya.
May plano na eh.
So yung kay uh, G M A hindi naging successful.
Oh.
Why? Kasi ganun eh.
Ganun.
Parang spur of the moment, Hyatt, akala nila one event like the resignation of cabinet members, Hyatt twelve,
Oo. That members will will do it.
Will not trigger a wave of righteous indignation, eh,
will trigger it. Will trigger it. Wala, hindi
Wala eh.
ano, walang gano'n?
nag-trigger. Hindi nag-trigger. So, hindi po ganyan yan. Uh, maraming factors na ginagalaw dyan.
At saka, sa, saka sinasabi nga ng mga kababayan natin, pwede ba?
Sawa-sawa na ako dyan.
Sawa na tayo dyan eh. Oo.
Si, ang spokesman po ng A F P, the Armed Forces is non-partisan organization.
Mm. Mhm, mhm.
Ayan. United and professional daw ang A F P.
Mm, mm.
Sagot ito kay President Duterte.
Mm, mm.
Okay? If you read between the lines, ang sinasagot niyan, yung statement ni President Duterte.
Ni President Duterte.
No, but wait a minute, bro.
Yes.
I mean, let me play the devil's advocate here.
Yes.
Don't be the devil, ah.
Alam mo sa mga ganyang <laughs> alam mo sa mga ganyang statement, what what else can the uh, Armed Forces of the Philippines and the other uh, armed forces you, uh, organizations say?
Devil's advocate.
Of course, this is the official line. Pero history has been replete with uh, na, na mga ang nang actually mga nagkuku, ang mga nag uh, nag-aalsa ay yung mga baba sa middle.
Hindi, be, pero ang galing sa baba.
Junior, junior officer.
Baka yan ang mga disenchant, ano ba tawag doon? Disgruntled at mga disenchanted, hindi natin alam.
Eh, yun nga ang pinalalabas ngayon.
Oo.
Pero wala naman loyalty check sa A F P.
Oo.
Wala, wala.
Wala.
Walang loyalty check. Pero yung sinabi mo, uh, it can go either way.
Oh.
Yes.
Okay.
Nagsalita si President, dating President Duterte,
Devil's advocate lang tayo.
Mm.
oh, military, kumilos na kayo. Pwede sabihin, yes, ng military.
Mm. Mm.
Mm.
Pero hindi nila sinabi yon. Why? Eh, tignan mo nga situation.
Mm.
Ano ba ang uh, simpatya ng bayan? Meron ba talagang... Uh, uh, ga, ano, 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 ano tawag?
Is there such a groundswell?
Ano tawag?
Okay, pare, what is a groundswell?
Grounds?
Ah, yung
Groundswell.
Groundswell.
mula sa ano talaga, sa
Yung parang bulkan.
Uh,
ilalim.
Bulkan.
Ayan, ayan.
Yan.
Kumukulo. Una mainit, then kukulo, then ayun na.
totoo pong maraming pagkukulang ang administrasyon.
Lang ang administrasyon.
Okay.
Yan.
At lahat naman ng administrasyon, eh, pwede kami
Ganyan.
By the way,
masabing may
Yes.
kahit sino pa nakaupo dyan, lagi naman
pagkukulang.
Mm.
merong
Ah.
Mm.
pagkukulang. Oo.
Pero para humantong tayo doon sa punto na gumamit na ng dahas ang military,
So, na, dahas. Eh,
Oo nga eh.
paulit-ulit na lang.
wala na yun.
Wala na tayo nangyayari sa kaya ba yan?
Uh,
Eh, alam mo ba, from day one,
Hmm.
May nagsabi sa akin, sinabihan si ang Marcos administration, bantayan, bantayan niyo yung kilos ng mga Davao.
Okey, ano sinabi?
Mm.
Ayan.
Day one yun. From day one.
Day one.
Tama yun.
Meron silang ganun na, na pakiramdam
Meron silang ganun. Mm.
Mhm, mhm.
na meron ganun kilos. Kasi why? Eh one step closer na yung isang taga Davao.
Mm. Mm.
Hindi ko sinasabing Duterte family to. Ha? Hindi. Kilos ng mga Davao. Mga galamay.
Galamay, oh.
Hmm.
Mga galamay. Ganyan. So, eh ngayon, nakikita na natin. Meron talaga ganun.
May, eh, yun na lang deklarasyon dati ni, ni Bebot. Dating Speaker Bebot Alvarez. O, magsisisid na lang kami.
Hmm.
Di ba? May konting ganun lang eh. When was this? About
Yeah, yeah.
Oo nga, aalis na lang kami.
four months ago.
Hindi, si President Duterte rin yun.
Malis na kami. Ah, sinabi rin, hindi si Bebot lang yun.
Oh, well, they called for, oh,
Mm.
Mm.
they called for. Hindi basta-basta. Constitutional ano daw, separation.
Oh. Separation.
Ah, ginagamit yung example lang, Timor-Leste.
Mm.
Eh, mali yun eh. Hindi ganun yung example yun.
Mali talaga. Mali talaga yun.
Timor-Leste kasi po, dati naman independent siya, inoccupy ng Indonesia. Nung umalis ang mga Portugues, dyan sa Timor-Leste, binigyan ng independence.
Portuguese. Oh. Tinira.
Ang ginawa ng Indonesia, inoccupy nila.
Take over. Tinake over nila.
Gustong i-annex.
Mm.
Tapos sa Timor-Leste ngayon, eh, lumaban, lumaban, lumaban hanggang sa pumayag na Indonesia.
Mm.
Okay? So, ibang kaso yun. Hindi sila one state, tapos humiwalay lang yung Timor-Leste.
Oh, hindi.
Hindi ganon. Hindi ganon ang kwento nun.
At saka ano yan, maliwanag naman ng kung ano, constitutional ano. Kaya tama yung sinasabi parang Conrad eh. If you are uh, that high, uh, have, you have held high office, lalo na presidente ka, pag, pag, pag-retire, medyo ano ka na, umangat ka na. Oo.
Ah.
Mm.
Be a statesman. For the country, ah. Yep,
Eh, ako nga, hindi ako payag na tumakbo ulit for another office.
mm, ang isang ganon.
Parang si G M A, tumakbo pa.
Pa, oo.
Ako nga, sinasabi ko, doon sa mga kakilala kong malapit sa kanya, wag na!
Wag na, oo.
Ano ba yun?
<laughs> Oo.
Di ba? Cory Aquino, tumakbo ba?
Hindi. F B R.
Si F B R, tumakbo ba? Si Erap, tumakbo!
Si Erap. Oh, yan.
Wag na!
Wag na, wag na. Pag ganon, wag na.
Presidente ka na eh.
Hmm. Ano bang pupunta mo?
Kumbaga yan ang sukdula.
Oo.
Tapos pupunta ka pa ba?
Para kang nag, ano, Supreme Court, Chief Justice Supreme Court gusto mo mag-R T C.
Ano yun? Ah, ang uh, sita ba natin eh, doon sa personality nila, no?
No.
Kasi po, it demeans the office of the president.
Office of the President. Yes.
Yung kapag uh, galing ka na nga doon, tapos, uh, eh, paano tayo magkakarespeto doon sa opisina, Office of the President?
Ito na naman.
Mm-hmm.
Eto, tatakbo daw ng mayor ba si...
Mm, si President Duterte.
Huwag na, boss.
Huwag na, boss. Oh.
Idol ka na namin eh.
Oo.
Wag na. Let's leave it at that, na meron ka ng ginawa para sa bayan.
Oo, that. Oh. Yun na yun. Do not endanger your legacy. <laughs>
Eh ngayon, tinitira tuloy yung mga